Mga kapuso, grabe! Ang sarili nating Alden Richards ay minsan lang nakasama ng walang iba, kundi si Tom Cruise at ang mga bida ng Mission Impossible: The Final Reckoning. Tama ang narinig mo. At mayroon kaming lahat ng detalye para sa iyo, dito mismo. Kamakailan, lumipad si Alden sa Seoul, South Korea para dumalo sa promotional tour ng Mission Impossible: The Final Reckoning. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Alden ang isang hindi malilimutang sandali habang nakilala niya mismo ang Hollywood superstar na si Tom Cruise. Sa kanyang caption, isinulat ni Alden, "Ethan meets Ethan. I have no words." Referring to Tom's iconic role as Ethan Hunt and his own role as Ethan Del Rosario in Hello, Love, Again. Full circle moment, indeed. Hindi lang nakilala ni Alden si Tom, nakipag-hangout din siya kina Simon Pegg, Hayley Atwell, at Greg Tarzan Davis. Nag-shoutout pa si Alden sa Paramount Pictures International Philippines Online na tinawag siyang a one-of-a-kind agent. And Alden replied with a heartfelt "Love you guys." Proud Filipino moment that made fans and celebs alike super excited. Big stars like Ogie Alcasid, Kristoffer Martin, Dennis Trillo, and more congratulated Alden. Rodjun Cruz even joked, "Wuhohoy. Na-meet mo tito ko." Truly proud moment for Pinoy showbiz. Ang pelikula, Mission Impossible: The Final Reckoning, ay kinuha mula sa Dead Reckoning Part 1, kung saan sinusubukan ni Ethan Hunt na pigilan ang isang malakas na biosystem na mahulog sa maling mga kamay. Ibinahagi ni Tom Cruise na kasama sa paggawa ng pelikula ang mga ligaw na stunt tulad ng wing walking sa isang biplane at matinding mga eksena sa ilalim ng dagat. Sabi ni Tom, ang pressure ay isang pribilehiyo. At nang tanungin kung ito na ang huling pelikulang Mission Impossible, nanatili siyang misteryoso, sinabing kailangang panoorin ng mga tagahanga ang pelikula para malaman. Mission Impossible: The Final Reckoning hits Philippine cinemas on May 17. Mark your calendars, mga ka-showbiz. And congrats again to Alden Richards for this epic Hollywood moment. Don't forget to like, share, and subscribe for more celebrity updates. See you next time, mga kapuso.